Oh, hindi ka makatulog? Inagawan ka ni Lucy. Uy, Lucy, kabago-bago mo lang ah. Ikaw na kagad ang pumwesto dyan. Oh, kawawa naman ang Nora ko. Siya yung matagal na dito. Tapos, naagawan pa ng higaan. <laughs> Ikaw, Seth, okay ka lang? Ay, nantok ako na eh. Nantok ako na eh. Huwag mo akong videohan na eh. Nantok ako na eh. Kawawang kutingting. Oh. Ikaw, ikaw, ay, ang aking kutingting din. Kutingting din. Kawawa naman. Alam niyo ba, may kwento ako sa inyo. Kung nasa labas kayo ngayon, ang lakas ng ulan sa labas. Kawawa kayo nun. Kawawa kayo, lalo ka na, Lucy. Hmm. Ikaw, Lucy, ah. Kasagsagan talaga ng bagyong Kristine ngayon. Kawawa naman ang Lucy na yan kung nasa labas ang kutingting na yan. Hmm, kawawang kutingting talaga yan. Ikaw, kawawa ka din. Naligaw ka lang din dito eh. Ano nangyari? Ano nangyari? Ah, ah. Di ka na hinahanap? Hmm? Hmm? Di ka na hinahanap? Ay, mata mo, oh, lumiit yung kabila. Ayan, ayan, close na sila. Oh, close na sila. Oh. Inggit ka, hindi ka na close ni Nora. Inggit ka. Tingnan mo sila, oh, yakap silang dalawa. Oh. Ay, away pala. Si Seth, walang pakialam, oh. Seth? Seth? Walang pakialam si Seth sa inyo. Walang pakialam. Oh. Oh. Tulog na kayo dyan, ha? Tulog kayo? Ikaw. Talia, tulog ka na. Oh, tulog na nga si ano, Lucy, oh. Pati si Ate Nora, pati si Ate Sif. Ay, si Seth pala. Hindi mo pala ate, mas matanda ka pala doon. Ikaw, Talia, Talia, Talia. Naman, kawawa ikaw dyan? Kawawa ikaw? Nala, kawawang Nala, oh, gustong lumabas, oh. Si Nala na si Punin, oh, gustong lumabas, oh. Ang kutingting na si Punin, oh. Gustong lumabas, oh. Hmm. Kakalabas ka ba? Bawal nga eh. Bawal nga sa labas ngayon kasi umuulan eh. Ano? Ha? Ano? Lo, sinisipon ka pa, oh. Paano ka lalabas niyan kung sinisipon ka? Mm, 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 mm. Ano ba yan ay? Ano ba yan ay?